Eto, tanggap muna tayo ng pag-uulat ha. Yung illegal na baril at shabu huli sa isang lalaki dyan sa Bongabon, Nueva Ecija ha. Narito ang balita ni Romel Roque.
Target on Air. Live. Live. Report.
Yes, Karex. Arestado ang isang lalaki matapos mahulihan ng sinasabing shabu at illegal na baril sa barangay Tulay na Bato, Bongabon, Nueva Ecija. Hindi ibinigay ng PNP ang pangalan ng suspek na isang alias Pakson, 42 anyos, may asawa, driver, residente ng barangay Santor, Bongabon. Ayon sa Bongabon Municipal Police Station, huli sa akto ang suspek ng police buyer. Na-recover sa suspek ang anim na pakete ng shabu, may timbang na 0.60 grams, tinatayang nagkakahalaga ng 4,080 pesos mark money, isang caliber 38 revolver na may limang bala. Nasa kustodiya ngayon ng Bongabon Municipal Police Station ang suspek na sinampahan ng kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at paglabag sa 10591 Republic Act Comprehensive Law on Firearms and Ammunition na na-inquest proceeding sa Office of the Provincial Prosecutors, Cabanatuan City. Ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530, ang Radyo TV.
Target on Air. Live. Live. Report.
Ayan, napakinggan nyo mula dyan sa province po ng Nueva Ecija kay Governor Oyie Matias Umali. Alam nyo, napakaganda po dun sa isa sa programa ni Governor Umali. Nakatawag ng pansin sa atin ha, at may mga nakausap tayo. Yung presyo po ng bigas, napakababa, no? 20 pesos lang. Ibig sabihin, eh, hindi pa umuupo si President BBM para ibaba yung presyo ng bigas. Dyan sa province po ng Nueva Ecija, abay napakatagal ng ginagawa ni Governor Umali. At magandang hapon na dyan sa Gapan City, dyan sa San Leonardo, o dyan sa bayan po ng Cabiao, Nueva Ecija. Nako, napakarami nating taga-subaybay. At talagang nakasubaybay dito sa programa natin. Ha?